Okay, dahan na tayo. Kaya hapon na. Ah, tawag ng adlaw. Uli na ta. Kay hapon na. Ano ko ate, nare. Baon, oh, baon. Baon langhoy.
Deliver natin doon kila Sir Wabi mga ka-idol. So, ayan. So, okay mga ka-idol. Yun, buminta tayo sa ating badlo na huli natin kahapon. So, dito po yung bahay na sir. Yan. Yan, dyan natin i-deliver yung isda mga ka-idol. Diyan, kumita tayo ng six hundred thirty-eight. So, yun. Dito tayo nakipag, nakitimbang. Dito tayo nakitimbang. Dito tayo nakitimbang kay ate. Te, ano daw yung bar, dito lang daw yung barya.
Ilan yung six hundred seventy-eight, di ba?
Yun, dito tayo nakitimbang mga ka-idol.
So okay. Yan, binta natin yung ibang huli natin mga idol para makabawi din naman tayo sa gasolina ng inikot natin kahapon mga idol. Pangbawi gasolina mga idol. Tsaka may pangulam na rin naman tayo doon natira. So yan mga idol, nabinta na yung dalawa. Puminta tayo ng two hundred fifty yung dilawan tsaka yung lipte. Okay. Tapos punta tayo dun sa suki natin mga idol. Suki natin, unahin natin yung suki natin mga idol. Ito yung suki ko dito mga idol. Laging nagbibili sa akin ng isda pag naglalako ako. Te, good morning. Pangulam te. Kaya lang kaliskisan na ito. Kaliskisan na. Kaliskisan. Yan mga ka-idol. Ito talaga yung area ko mga ka-idol pag nagbibinta ako ng isda mga ka-idol. Si Ate Lesa Obas. Yan. Yung suki ko talaga dito mga ka-idol pag naglalako ako mga ka-idol. Yan. So yung dalawa nakuha na ng teacher ngayon. Sa kanya naman itong dalawa. Okay. Good day. Yan si ate nanonood ng YouTube oh. Sana madaanan niya tayo. <laughs> Sana madaanan natin yung ano natin, YouTube channel natin. Ay, kay Spiro natin mga ka-idol oh. Kay Spiro natin mga ka-idol. Yan. Yan, kay Spiro natin yan. May pana siya. Di-dive ka? Di-dive? Okay, magdi-dive siya mga ka-idol. Kay Spiro din natin to mga ka-idol. Ano pangalan mo?
Christopher. Ayan, kay Spiro natin mga ka-idol. Yan, mga ka-Spiro natin. Yun yung pana niya mga ka-idol. Oh. Yun.
ninety centimeters lang po yan, boss.
Ha?
ninety centimeters.
ninety centimeters mga ka-idol. Yan, medyo ma medyo mahaba-haba yung sa atin, no, mga twenty centimeters sa atin, sa kanya mga ninety centimeters.
Dalawa yung pana ko, yung isa one twenty.
Okay. Thank you, thank you. <laughs> Yan. Good luck sa kanyang D-dive mamaya. Solo ka lang, solo. Yan, solo ka lang. Solo lang siya mga ka-idol. Kay Spiro natin. Ano ulit pangalan mo? Christopher mga ka-idol. May YouTube ka? May ano ka ba? Channel ka?
Wala, boss, kasi wala akong GoPro.
Ah, wala pa, wala pa siya mga ka-idol.
Nag-iipon pa ako.
Okay, okay.
Kung may GoPro, GoPro na ako.
Okay mga ka-idol, kay Spiro natin, uh, shout out sa kanya. Kay Christopher mga ka-idol. Okay, ayan na. May binta na tayo kay ate oh. Yan, thank you po. Yan mga ka-idol. Yun, may pambawi ng gasolina. Thank you so much. Yan, yung ka natin, kasapot. Malapit na, kasapot. Yan, kasapot natin mga ka-idol. Uh, June. Kasi June na kasi mga ka-idol, katapusan baka yan. Yung kasapot natin yan, oh. So yan. Thank you sa mga, mga bumili ng isda natin mga ka-idol. Yan. Maraming maraming salamat sa ating mga suki. Yan. Yun po talaga yung mga suki natin mga ka-idol, yung mga dinideliver natin ng mga isda. Ay mga suki po talaga natin yan pag naglalako tayo ng isda, galunggong, tambaka, at kung ano pa yung mga pang-diskarte kong binibinta mga ka-idol. At lalo ngayon, at kung may pana ako, sariwang-sariwa pa naman mga ka-idol. Kaya yan, mga suki ko unang binibinta ko mga ka-idol kasi tag ilang kilo lang din naman yung mga nahuli natin mga ka-idol. Yung mga magandang isda, yung masarap ang ihaw, yan. So ayan, shout out na lang sa lahat ng mga bumibili at sa mga uh, viewers, followers natin dyan, yung mga nagtitiwala na lagi nanonood sa ating mga adventure. So ayan mga idol, baka sunod mga idol ay um, makapag-ihaw na rin tayo mga idol dahil meron na tayong service, nandito na yung service natin. So ihaw tayo pag maka uh, trip tayo ulit mga idol. At uh, dyan kasama natin si kasama natin si Idol Lucas. Yun. Kasi nandiyan na rin yung service natin mga idol, naikot na rin natin. So ayan, thank you so much. Okay, magbabayad na tayo. Ayan na, magbayad na ako sa iyo ha. Yung hiniram ko sa yung panggasolina. Okay, yan na sila mga idol. Hmm. Isa. Okay, kamay, kamay. One, two, three, four, five, five. Oh, one thousand. O, ayan, bayad na ako ha. Bayad na ako sa hiram ko kahapon ng gasolina ha.
Sige, dito na yung sa akin.
Oh, bigyan mo rin ako kay mama mo.
Ah, sabi mo, sabi mo mga idol, sabi mo mga idol, binta ni Papa mga idol, oh. Sipag talaga ng Papa ko mga idol, magaling mamana. Sabi mo na. Sabi mo na. Sabihin mo na.
Idol, tayo ni Papa. Idol, sipag pera ni Papa.
Hmm. Saan yung binta ko? Yung binta, pakita mo sa mga ano, idol. Binta mo, pakita yung binta ko. Pakita mo. Babayad mo na lang, babayad mo na yan. Baka mamaya, maningil pa sa akin yan pang gasolina, yung gasolina niya. Bigay mo na yan doon. Ay, anong kulang? one thousand one hundred, one thousand one hundred forty-five ang binta natin. So, ayan. Thank you so much. Okay.